Nakakain na ba kayo ng suam na mais? Alam ba ninyo sa bukod masarap sa gawin ulam, madami din ito benepisyo sa ating kalusugan. Ang suam na mais ay isang Filipino corn soup na binubuo ng sariwang native white corn, hipon, manok, baboy, at mga dahon ng gulay. Ito rin ay kilala bilang ginisang mais o sinabawang mais sa ibang mga rehiyon ng bansa. Ang suam na mais ay isang paboritong lutuin sa Pilipinas dahil sa kanyang malasang lasa at kahit na simple ang mga sangkap nito, nagbibigay ito ng kasiyahan sa bawat kagat. Narito ang ilang mga benepisyo ng suam na mais. Ang mais ay mayaman sa bitamina C, bitamina A, at iba pang mga bitamina at mineral na mahalaga para sa kalusugan ng ating katawan. Ang mais ay mayaman sa protina, omega-3 fatty acids, at iba pang mga bitamina at mineral na mabuti para sa ating kalusugan. Ang mga dahon ng gulay na kasama sa suam na mais ay nagbibigay ng fiber at iba pang mga mahahalagang nutrients. Sana'y nagustuhan mo ang impormasyong ito. Kung may iba ka pang mga tanong, huwag mag-atubiling itanong. Sa suam na mais, makukuha ang mga sumusunod na bitamina at mineral. 1. Bitamina A. Makukuha ito mula sa mga dahon ng mais at iba pang mga gulay na kasama sa suam na mais. Ang bitamina A ay mahalaga para sa malusog na paningin, balat, at immune system. 2. Bitamina C. Matatagpuan ito sa mga fresh corn kernels at iba pang mga sangkap ng suam na mais. Ang bitamina C ay tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at pagpapanatili ng malusog na balat. 3. Bitamina B. Ang mga karne tulad ng hipon, manok, at baboy na kasama sa suam na mais ay mayaman sa bitamina B. Ang bitamina B ay mahalaga para sa enerhiya production at pag-andar ng nervous system. 4. Folate. Ang mais ay isang magandang mapagkukunan ng folate. Ang folate ay mahalaga para sa pagbuo ng mga bagong selula at pagpapanatili ng malusog na dugo. 5. Iron. Ang karne tulad ng baboy at manok na kasama sa suam na mais ay mayaman sa iron. Ang iron ay kailangan para sa tamang daloy ng dugo at pagpapalakas ng immune system. 6. Fiber. Ang mga gulay at mais na kasama sa suam na mais ay mayaman sa dietary fiber. Ang fiber ay tumutulong sa pagpapababa ng cholesterol at pagpapanatili ng regular na pagdumi. Ang suam na mais ay hindi lamang masarap kundi mayaman din sa mga bitamina at mineral na mahalaga para sa ating kalusugan. Have a nice day everyone, enjoy the watching mga dabarkads.